Brando! Johnny! Huwag niyo naman ako iwan dito! Mangyayari na naman tayo kay Amo kapag hindi natin nadali yan.
Baka kalbo ka rin.
Nakausap ko si Don Gonzalo sa telepono.
Oh.
Pinagbili niya sa akin na sabihin ko raw sa inyo na malabong dumating ang epektos ngayong umaga.
Ano?
Bakit nagkaganon?
Nagbagong oras. Mamayang gabi na raw. Pero dito rin laglag nun. Aabangan daw natin yung karo ng patay dahil doon nakasakay lahat ng epektos natin. Daniel, tawagan mo yung mga kontak natin. Parating mo sa kanila na baka madaling araw natin may delivery mga epektos natin.
Ano laman ng karo ng patay?
Marami, may bato kung ano-ano. Puro mahalaga yon. Basta, kontakin mo sila para hindi sila maghintay. Okay?
Hello? Manolo, si Daniel to. May darating na epekto si Don Gonzalo. Nakalagay sa karo ng patay.
Sandali. Saan?
Pier eighteen.
Izquierda natin yan! Nakatumba na mga Bigoy!
Yan si Daniel Braganza, tauhan ni Don Gonzalo.
Ito ba nagbigay ng impormasyon? Sigurado ka ba sa sinasabi mo?
Sigurado ka ba?
Sir, mula nung maging tauhan niyo ako, wala pa naman ako sablay na binibigay sa inyong tip, ah.
Dapat sigurong malaman ni Don Gonzalo na inahas siya ni Daniel.
Olivares! Halika kayo! Olivares, ang pagkakataong hinihintay mo ay dumating na. At ang galit mo kay Daniel ay pasabugin mo na. Dalhin mo ang Judas na yan dito. Ngayon din.
Kailangan ba siya ng patay o buhay?
Buhay!
Anong kailangan mo?
Nakalimutan ko yung tatlo kong brown envelope doon sa loob ng compartment ng kotse. Pakikuha naman, please.
Areglado. May nadiskubre akong isang maliit na restaurant niya sa baba. Puro ulo na isda.
Uy.
Kain tayo doon mamaya.
Sige.
Ah, ma'am. Pwede bang...
Hmm?
Ma'am? Sige na.
Mamaya na.
Sige lang. Hmm?
Mm.
Sige, sige, mamaya lang.
Ah.
Envelope, ano?
Kainis.
Problema ba? Ha?
Hindi na maitatago ang katotohanan na si Don Gonzalo ang pinuno ng pinakamalaking sindikato rito. At si Daniel ay isa sa kanyang mga tauhan. Kumakalas na si Daniel sa kanya para magbagong buhay. Alang-alang sa anak niyang si Rhea. Nakipag-ugnayan siya sa mga pulis na tumatayong asset. Iyon ang dahilan kaya gusto siyang iligpit na iyong ama sa anumang paraan.
Nalilito ako. Hindi ko alam kung paniniwalaan ko kayo o hindi.
Bata kita. Hinuhubog kita para maging katulad ko balang araw. Pero ano ginawa mo, demonyo ka? Hinulog mo ko. Hinudas mo ko. Bakit? Dahil nalagyan ka ng mga pulis. Magkano nilagay sa'yo? Magkano? Naipagkanulo ni Judas si Jesucristo. Dahil sa konsensya. Pero ikaw, dahil ang mga katulad mo, Judas, ay hindi dapat mabuhay. Olivares, lagyan niyo ng tatak ang Judas na ito bago niyo siya ilibing na buhay. Pagkatapos ninyong gawin yun, ilibing niyo siya ng patiwarik.
Sabihin niyo sa akin ang totoo. Gusto kong malaman kung ano talaga kayo. Gusto kong malaman ang tunay na pagkatao ng ama ko.
Gusto mo sabihin ko sa'yo?
Yes!
Ha?
Yes, Dad!
Rodelina, kapangyarihan at pera ang ginagalang at sinasanto ng mga tao sa buong mundo. Pag wala kang pera, wala kang kapangyarihan. Yan ang dahilan kung bakit pinasok ko ang ilegal na negosyo. At dahil sa ilegal na negosyong yan, ay naibangon ko muli ang ating kabuhayan.
Hindi ko kailangan ng ganitong klaseng pamumuhay kung magpapakasasa tayo sa paghihirap ng marami. Hindi ko matatanggap!
Rodelina!
Dad, aayusin ko muna lahat ng dapat kong ayusin sa opisina. Pagkatapos iiwan ko to, pati na rin kayo, pati na rin ang bahay na to!
Rodelina, bumalik ka dito.
No way, Dad!
Brando, Charlie, dito kayo magkukay.
Oh. Akin na, Pico.
Huwag niyong iiwan yan, ha? Sige. Alam mo ang katapat niyan, yung ano, yung trumpet, yung, yung honor, yung... Ta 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 ta.
Charlie, bilisan mo na yan. Dalian mo na yan.
Pare, antayin mo muna. Gigil na ako.
Ayos na ayos yan. Sweet dreams, di ba? <laughs> Tipong mapapahimbing siya ng husto, di ba? Yung ano, yung, yung ano, yung kwan, yung ano, yung uh, wala rin siyang kalalagyan sa katawan. Kahit, kahit sa bato-bato pa siya ipatong, okay lang, di ba? Hindi niya mararamdaman. Brando! Johnny! Huwag niyo naman ako iwan dito!
Olive, huwag kang mag-alala. Kung makalusot man siya ngayon, alam ko kung saan siya masasakote.
Mayayari na naman tayo kay Amo kapag hindi natin nadali yan. Nakasalalay naman ang reputasyon ko. Alam mo, kukonti na lang eh.
Si Mirna.
Kararating lang ho.
Nasaan siya? Mirna! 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 Mirna!
Daniel! Naku, Daniel, may kwento ako para sa'yo. Daniel, na paano yung mukha mo? Bakit may... Sinong gumawa niyan? May kaaway ka? Sino kaaway mo? Bakit ka sinugatan, Daniel? Sabihin mo sa akin, Daniel, sino kaaway mo?
Hindi importante yan. Ang importante, kung tutulungan mo ko.
Tutulungan kita, Daniel. Pero teka lang nga, teka. Eh, bakit nga ba?
Tutulungan ba ako o hindi?
Tutulungan, pwede ba namang hindi? Sabihin mo lang sa akin kung ano nangyari.
Nakatakas lang ako sa mga bata ni Don Gonzalo. Pero siguradong bibueltahan rin nila ako. Gusto ko sanang tago rito yung anak ko. At si Chuberto, kahit isang gabi lang. Pwede ba?
Alam mo, Daniel, hindi ko man kilala yung Don Gonzalo niya. O, hindi ko man naintindihan yung gulong pinasok mong yan. Pero, sige, para sa'yo, pwede silang maiwan dito. Payag ako.
Salamat. Kukunin ko na sila ngayon din. Dadalhin ko rito. Ha?
Maghintay ako.
Sige.
Sino kayo?
Nasaan ang amo mo?
Sino nga ho kayo?
Sino kayo?
Ano bang kailangan nyo?
Alam kong ikaw ang kasurkuhan ni Daniel. Nasaan siya? Kailangan namin siya.
Wala akong alam dyan sa mga sinasabi nyo.
Jake, oka sa taas. Mabuti pa magsalita ka na para hindi ka na madamay. Asan si Daniel?
Wala siya. Matagal na siyang hindi nagpupunta dito. Pwede ba? Umalis na kayo.
Para, para, sandali! Pare, balik mo muna sa pinanggalingan natin. Bilisan mo. Dodoblehin ko bayad sa'yo. Ano ba nangyayari?
Ewan ko, sir.
Kung kailan ka nagmamadali. Wala dito sa taas eh.
Sa baba. Tingnan bawat sulok.
Tara.
Olive! Galing nga dito yung aswang.
Tina! Bilis!
Oka, hatid mo kami ni Jake sa bahay ni Amo. Mag-report lang kami. Pumunta ka sa bahay ni Daniel at manmanan mo siya. Kung kailangan, tumimbre ka. Sige.
O, sa tabi lang. Ito bayad oh. Mirna? Mirna? Hello? Manolo, si Daniel to.
Hayop ka, nilaglag mo ako. Isa kang hudas! Kumpare pa kitang naturingan, hayop ka!
Hindi kita nilaglag, Manolo. Hindi ako naghudas sa'yo. Nalaman na nila na bumaliktad ako. Yung nangyari sa pier, set up nila yun para makaganti sa akin. Tandaan mo, hindi kita hudasin.
Chuberto!
Kararating lang ni Judas.
Oh, ano nangyari sa'yo?
Si Rhea nasaan?
Nasa kwarto, tutulog.
Alis tayo.
Anong alis?
Hinahunting ako ng mga tauhan ni Don Gonzalo. Pinatay nila si Mirna.
Ano?
Ako ang dahilan. Siguradong kayo ni Rhea ang susunod.
Eh, hindi natin pwede pakilusin yung bata. Delikado. Saan tayo pupunta agad yung oras ng gabi? At saka,
Sige, sige. Bahala na, bahala na kung saan tayo mapunta. Importante mag-impake kayo, alis tayo ngayon. Magdala ka ng gamit natin. Huwag kakalimutan ng gamot ni Rhea. Rhea, anak. Patawarin mo ako. Nadadamay ka sa gulo ng buhay ko.